Happy Halloween! So, kalag-kalag na sa atin, di ba? Kalag-kalag sa Bisaya. So, dito, Happy Halloween. Halloween lang, November 1 lang ang ina-celebrate nila dito. Wala yung All Saints Day and All Souls Day. So, ngayon, ang party dito ay pangbata lang or mga matatanda get together. So, nandito kami sa bahay after para magbiko at walang biko nangyayari kasi busog na sa humba. Naghumba yun si Ivy, yung engineer sa Pinas, bigatin na estudyante dito sa Canada. At saka yung isang BFF na Hana, ang galing din magluto. Ayun siya ang na-assign sa biko sana. Bukas na lang ang biko kasi nabusog na. So, DSW naman si Hana ngayon. Nandito tayo, nagsasabit ng sampayan pang chichirya para may matreat din ang mga iba't ibang bata. At least, kung busy tayo sa labas, wala nang magdo-doorbell. O, di ba? So, ang mga bata nagtatakbuhan na. So, after nito, dito, nagdaanan na lang sa bahay at naghapunan. So, get together lang. Ang 9 o'clock lang din kami kasi may pasok kinabukasan at may mga school ang mga bata. So, happy Halloween everyone! So, ingat po tayo lahat. Bye!